Ginisang munggo, paborito sa mga Pilipino, especially sa mga full-blooded Ilonggo. Madasig kag simple lutuon, itamsak ba mo kung imo pakalon. What's up mga animal? Are you walang pingasan? Charot. Ma-prepare kita munggo, sibuyas bombay, ahos, talong, kalabasa, patola, okra, kag alugbati. Hindi naman pagkalimtan ang kamatis, syempre. I-prepare ta na ang aton nga kalaha o konsartin. Painiton sa medium fire. Igisa ta na ang aton nga sibuyas bombay, ahos, kag kamatis hasta nga mag-aromatic sila. Gapati gid kuya nga ang sikreto kuno sa manamit nga panglasa ara sa swabe nga paggisa. Ginapa-shoutout ko dagali ang aton nga weekly engagement nga mga top fans ko Ganday Dindin Crisostomo, Wilson Garcia, Christian Dave, Mander Mami Vlog, Angel Caminya, Gina Nardo, Mar Bernardo, Maria Faye, Rachel Ann, kag Ryan Diana. Pa-comment naman ko dagali kung sa diin kamo naga-star para mabalaan ko kung sa diin nakalabot ang akong mga video nga tinikal. Pagkatapos naton gisa, pwede na naton butang ang munggo nga gipabukalan. Lugayon lang naton ang aton nga munggo para swabe kag sabaruso. Aton itakloban kag pabukalan sang duwa ka minuto. Nagbutang naman ko digali sang water halin sa may Taculing River. Aton itakloban kag isimmer sang duwa ka minuto. After naton simmer, aton tistingan ang munggo kung parehas na kahumok sang ilong mo. Aton ihuwad ang kalabasa, talong, okra, kag ang alugbati. Buran ta gamay nga asin kag chicken powder, pampadugang lasa sa aton nga ginisa. Did you know nga ang ginisang munggo rich in protein, pangbaba ng kolesterol, nakakatulong sa digestion, mababa ang glycemic index, boost immunity, antioxidant rich, good for pregnant women, and especially budget-friendly feeling and nutrition. Pagkatapos naton gisa, ibutang na naton ang aton nga subak, ang leftover nga pinirito nga isda. Ihiwad naman ulit din naton ang aton nga slice patula. Ato lang nilugay-lugayon sa medium fire sang duwa ka minuto. Ari na ang aton ginisa nga munggo. Itsura pa lang, grabe na gid ya ka saboroso. Hasta na lang di gali ang akon nga video. Kabay pa nga nanamian kamo, especially sa mga house tatay nga pareho ko. Te, mastylekapa? Ah, huhu, bahala ti mo dyan.
Anak ka ng pu.